Yan guys, yung mga huling papaya natin na pang December, nalanta na. Yung talbos na lang ang natitirang dahon niya. Wala na, nasaktan na to, pinalitan na namin. Yan, at pinalitan na namin. Tinaniman namin ulit dito sa gitna nila. Wala, patay silang lahat. Sayang at namumunga na. Nalanta silang lahat. Yo! What's up guys? Good morning! Yan, nandito tayo ngayon sa garden natin at update tayo sa ating mga tanim na papaya. At sila ay nalalanta na dahil nga sa sunod-sunod ang ulan dito. Yan na yung ating mga papaya. At dito sa banda rito ay medyo hindi naman masyado natamaan. Pero nababad pa rin sa banda rito yung tubig. Hindi na natin nabidyohan yung tubig. Ito, puro tubig ito nung nakaraan na nag-subside, nag-subside na yung tubig. Bali, pinadiligan ko na kay Junior ng fungicide. Ang mangyayari dito ay yung pinakababang dahon niya ay matutuyo. Yung talbos lang niya siguro ang hindi matutuyo. Yan, nilinisan na ni Junior, tinanggal na yung mga nalalanta na dahon. Yan guys, yung mga huling papaya natin na pang December sana, natamaan. Lanta na sila. Yan. Kahit na mataas kasi yung bed natin, yung ugat kasi ng papaya, ayan, ay nandito na yan sa baba. Yan, mahaba na yung ugat nila. Kaya nababad sa tubig. Ang papaya kasi ayaw niya ng maraming tubig. Pag nababad yan, kahit tatlong araw lang, ay maapektuhan na sila. Yan, hanggang doon. Nalanta sila. Wala na yung huling tanim natin na papaya, oh. Bagsak na yung dahon niya. Yung talbos lang niya ang medyo okay pa, pero nasaktan na yan. Papalitan na natin yan. May mga natumba pa.
Yan, natumba oh. Humangin kasi din dito. Bagyong Enteng. Daming bunga. Tumba, sayang. <clears throat> Yan, puro tubig dito. Yan nga, oh, kinanalan pa namin dyan para bumaba lang yung tubig. Okay pa naman yung bunga, ang maapektuhan lang yan yung mga dahon nila. At pinadiligan ko na ng fungicide dito sa puno kasi marami ng fungus o bakterya dyan. Pag nakapasok yung fungus sa katawan ng papaya, ay mamamatay na yan. Kaya pina-sprayan ko kanina, pinadiligan ko ng isang araw ng fungicide at pina-sprayan ko kanina ng fungicide. Ano, puro tubig pa dito. Ayan, mai-stop na yung pamumulaklak niya at pamumunga niya. Saka lang uli mamumunga yan pag nakarecover. Saka uli mamumunga. Oh, puro tubig pa dito. Yung kanal namin, hindi na umaagos. Mababaw na kasi. Saka sa banda roon, eh, binakudan na nila, madamo. Hindi na malinisan yung kanal. Okay pa naman yung mga bunga, mapapakinabangan pa mga bunga yan. Bunga niyan. May bibinta pa natin yan. May natumba pa dito. Matuto yung bandang ibabang dahon niya. Tapos yung mga napirmihan siguro baka pagkaraan ng dalawang linggo matutumba sila. Ayan, dito lang na banda, parte mataas ang medyo hindi natamaan. Pero yung dahon niya nangungulot na din. Yung mga sili na nalalanta na. Ayan, puro tubig pa dito. Ayan, may mga maharvest pa dito na. May balang na, mga hinog. Limang araw na sunod-sunod ang ulan. Titigil ng konti, uulan na naman. Yung sili namin, oh, nalanta na. Yung siling labuyo. Pati yung mga pipino namin, wala na. Pipino! Itong patola, matibay, yan. Parang walang nangyari.
Itong pipino na pinag-harvestan namin, no, patay na. Nababad sa tubig. Ganun talaga, papalitan na lang. Bawing-bawi naman natin tong papaya. Pero mapapakinabangan pa natin itong mga bunga niya. Hindi, na, hindi pa naman siya patay. Okay pa naman yung talbos niya. Yan, oh. Okay, okay pa itong mga bunga niya. Mas mataas dito. Yung sitaw, pati yung sitaw, mga siling panigang natin, yan. At yung in-upload natin na kamatis na pinatanim natin. Nababad din. Nababad din siya pero buhay pa naman. Kukunin na lang sa pulyar, pataba. At fungicide. Ay, sigurado magmamahal na naman ang papaya nito. Pagkaraan ng dalawang linggo siguro. Yung mga nagtanim ng papaya, baka patay din, sil patay din yung papaya nila. Yan. Dito, gumawa na si Junior ng kanal dito. Para bababa doon sa ilog. Hindi naman ang mga nandito, hindi natamaan. <clears throat> Yung, yung talong, hindi naman natamaan. Sukatamton nyo kita papayatan. Sukatamto. Mulam na kita ba ng tawanay. Kaya nagadumati si Di, eh, dakil mo tayo. Hmm? May ni kuan, Maldonado. Mga imula mo dyan. Imula mo, imulan to kita, dakil. Kita na yung kamto tabak na tan. Nya.
Hindi kita.
Hoy. Onda tan. Makarecover man. Nasakitan. Saan nga mumulan dyan? Ito yung magmulan.
Kati ay.
Ay. Batam. Para doon to ngay bala. Isa naman naroon doon to. Iya, tira mo diya. Manipod yung mahon niya.
Wait.
Tira mo diya. Tanong tanin. Tanong tanin. Dakal. Lamig dakal niya.
Wait.
Pati tanay, kamata na eh. Hindi utong niya. Tumang mula mo tingin ti alan di kalamansi.
Yan, sa bagay marami pa kaming seedlings na itatanim. Tatanim ulit ng papaya. Maganda kasi itong papaya. Yung kanal namin, oh, hindi na umaagos. Barado na dyan. Daming damo, nabakudan naman kasi. Itatanim na lang namin ito. Magtatanim na lang kami ng bago. Yan guys, ah, hanggang dito na lang itong video natin. Ah, in-update ko na lang kayo sa, in-update ko lang kayo sa papaya natin na nalalanta na. Ayan, pati ampalaya, nalanta na rin. Mga siling labuyo, itong maliliit na sili, nalanta. Mga okra lang ang nakasurvive. Saka talong. Saka yung patola natin niya, kasi naman mga nang rin na. Matibay din yung patola. Wala na yung pang December natin na papaya. Oh. Tigok, ganun talaga. Hindi naman lahat ng pagkakataon ay tatama tayo. Meron pa'y namumunga na. Yan guys, hanggang dito na lang. Uh, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Mega love shout out sa inyong lahat mga kaibigan. Bye bye. Matubig.